Hindi kayo kasali. Wow. Mang I. Mang I. Ito ay, wow. Yummy. Sarap. May coke. Ano yung sa'yo? Ano yan?
Ano?
Oh, ang flavor. Krema din. Hmm. Daming ice cream. Sarap. Ano itong nasa supot?
Palabok.
Ah, kumuha ka rin ng palabok?
Sa akin lang.
Wala ah.
Sa akin lang.
Mm, palabok for you. Sige. Amin to. Mmm, yummy. Mmm, kagat. Sarap. Ano din itong akin? Ay, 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 ay. Kumain ka na. Oh, sige, kumahol ka muna doon. Mm. Oh, ba't di ka pumunta doon? Sarap. Meow. Lunch tayo, guys. Ayan. Daming ice cream. Pina-extra mo ba to?
Merienda.
Pina-extra mo?
Hindi.
Okay. Kainin ko muna yung ice cream. Kumain na kayo, di ba? Bakit kayo nandyan pa? Accel, bukas yung pintuan mo. Bumaba ka kung gusto mo.
Pangalawang lunch. Yung hininga mo ah. Lakas-lakas ng hininga mo. Ayan, kahit saan ka tumingin, sa ilalim ng hita ko may aso. Dito sa gilid ko may aso. <laughs> Dito may aso. Doon may aso. Ayun. Nagsikain na kayo, di ba? Gusto ko lang tong halo-halo eh. Ba yan? Laki ng yelo. Durugin natin. Hindi ba pwedeng pahinga naman kayo sa kain? Ako naman muna kakain, ha? Hindi ba pwede? Kain pa ako ng kanin. Parang nabusog ako sa halo-halo, ah. Ten extra ang kutsara, be.
Bakit?
Kain ako. Ay, ang laki ng sili. May sili pala sa gilid.
Hapunan dapat yun.
Hmm. Masarap to kapag mainit pa. Kapag hindi na mainit, hindi na masarap. Kahit yung chicken. Hapunan naging merienda. Parang ang dami ng kanin. May palabok ka pa, hindi mo yan makakain. Kain mo yung kanin. Grabe naman makapaglagay ng sili yung ngayon. Ang lalaki, oh, tatlo pa. Wala naman nagsisili dito sa atin. Choco! Kakain si Choco ng Java rice. Oh, kakain ka ng Java rice. Hihimayan kita nitong chicken. Yan. Chicken. Ay, leg pala to. Mm. Yan, siguro naman tama na sa'yo yan. Kasi kanina ay may inasal. Yan. Kaya may share ang ay, ang pango. Choco, ito sa'yo. Ito sa'yo. Excited. Oh. Ito na. Oh. Oh, kain. Tapat ka dyan sa inuman mo para diretso inom. Ubusin mo yan, ha. Pag yan, hindi mo naubos. May chicken yan, tsaka inihaw na baboy. Ubusin mo, ha. Para maka... Ay, pinipili mo lang yung baboy. Ay, kainin mo yung rice. Tingnan mo, ulam lang ang kinain. Ayaw na niyang kumain ng dog food eh. Oh. Ano yan? Nanggugulang ka na naman.
Kainin mo yung rice. Di na kita bibigyan ng chicken kasi bawal sa'yo. Kaya nga inihaw yan eh. Oh, tamo, inubos lang yung inihaw. Oh, wala na. Parang mga tinipak pa naman yan. Bahala ka dyan. Basta ubusin mo yung rice mo. So, ito naman ay para sa mga tukmol. Ito oh, para sa mga tukmol. Isang paa. Yan, tira ni Choco to. Sa inyo na to. Hmm. Si Accel dahil panay ang iyak doon. Hihimayin ko muna to. Lalagay natin sa inyong mga kainan. Oo, sa'yo yan. Huwag nang magkagulo. Accel, akyat na doon. Akyat. Akyat doon. Kinamot mo na naman yung balat mo, ah. Hatiin mo na to, be. Dagdagan mo kaya ng kanin. Para, ano, hindi gaanong malasa. Kasi nagbubo na naman si... Tara. Daming dog food. May sili pa. Baka andyan na naman yung ano ko, ah. Bawal manok kay Accel B. Kaya wala siyang ano.
Pantay ba? Pantay ang hati?
Ito, kulang na kulang.
Okay na yan kasi gabi.
Kulang sa ulam.
Hindi na, kasi si Accel, gagawan ko siya ng walang manok. Ilan na? No?